So isang magandang gabi sa inyo mga ka-workshop. Meron akong ginagawa for tonight. So dinala to ni tropa dito sa bahay. So gabi na, hapon na nang dinala. So ngayong gabi na. Ang problema nitong motor ni tropa ay yun kanyang Motorstar Easy Ride ayaw mag start or walang kuryente sa kanyang spark plug. So yan ang ito-troubleshoot natin for tonight. So yan mga sir. So sa mga ganitong may motor or yung may mga GY6 or yung may mga kill switch, so panoodin nyo ito mabuti bago kayo magpalit ng pyesa. So yan, watch the full video mga sir para meron kayong idea or matutunan. So yan. So, yun nga mga sir, ito nga yung Motorstar Easy Ride ni Tropa. Ang problema, natirikan siya nito sa kalsada. Ngayon, ang nangyari, hinila na lang, no? Makauwi lang sa bahay. Tapos matagal na na-stuck yung motor niya. Ngayon, naghahanap siya ng magagawan, pinagawa niya sa kasa. Ang problema nung pinagawa ni sir sa kasa, so ayan, dinala niya sa kasa. Ang ginawa ay ito, tinanggal yung kanyang stator. So pinalitan ng bagong stator. So ito, pinalit. So sa akin naman, upon checking, so maayos pa yung stator ni tropa. So okay na okay pa. Ayan. So ang ginawa, tinanggal lang yun pulser dito sa lumang stator at ayun ang nilagay dito sa kanyang motor. So bumili ng stator, ang ginawa lang, tinanggal yung stator, binalik doon sa motor, at yung pulser na ginamit ay yung luma. So yun ang ginawa ni sir. Pero itong pyesa na binili ay genuine, no? Mula sa Motorstar. So ibig sabihin plug and play to para sa ER150. So yan, 150N. So pero ito okay pa talaga. Kasi kaya naman pinapalitan ng stator, minsan nasusunog or nasisira itong primary. So yun. So sa akin sa pag-check ko, okay naman siya. So yan. So nailagay na sa motor ni sir. Pero nung napalagay na sa motor niya, hindi pa rin umaandar yung kanyang motor. Hindi pa rin napaandar. So wala pa rin kuryenteng lumalabas. Tapos nag-message siya sa isang group. So samahan ng mga Motorstar Easy Ride 150N. So pinahiram siya ng CDI. So ito. So okay naman daw to, gumagana pa. Pero ang ginawa ko ay yung luma pa rin ang hinanap natin. So ito yung luma. So, yan. Kasi bago pa naman to. Tsaka unang-una, bagong palit ng stator, dapat gagana na, no? Kung sira yun primary coil, dahil napalitan naman ng stator, so dapat gagana na to. So hindi pa rin napalabas. At dito tinignan ko sa kanyang CDI, may mga talop na. So ito, yung sa kill switch niya, itong kulay black na may white. So ayan.
So, pinutol na. So, kasi nga nagche-check siguro pinutol para mas mapaandar. Kung ito kasi ang paraan, putulin mo siya kung sira yun, kill switch nyo dito sa handle. So, ayan. Kasi ito may kill switch. Minsan nagloloko to pag sira to, hindi mo rin mapapaandar yung motor. So, kaya ang ginawa, tinanggal na sa linya yun, kill switch. So, ito na siya. So, dito naman sa pag tinanggal mo tong linya mo sa kill switch, kapag tanggal yan, mapapaandar mo ang motor. Ang problema, hindi mo siya ma-off kahit i-off mo na dito sa ignition. Kaya ang gagawin mo yan, pag napaandar mo kung sakali, pagdidikitin mo tong kanyang kill switch para mamatay ang iyong motor. So, ayun. So, yan ang ginawa. So, ito may mga talop din. Itong green may talop. Yung ground, so chinek yan. Yung kanyang primary coil or yung primary output papunta sa kanyang CDI, chinek din. So, ito rin yung kanyang sa ignition coil. So, yan. May talop din niya, may tape na. So, ito, ako na lang ang nagtalop nito. Itong kulay red na may white. So, ako nagtalop niya mga sir. So, ganito yan. Pakita natin sa inyo. So, ito yung nakakabit. No? Tapos, check natin dito kung may kuryente sa kanyang yan, tingnan yan. Dito, ayan. Pakita lang natin sa inyo. Ayun. Ayun yung kanyang spark plug. Ilagay lang natin yung kanyang high tension wire sa kanyang ignition coil. So, ayan. So, tingnan nyo. So, ayan, nakatutok. Dapat yan magkaroon ng kuryente, no? Pero wala yan. Hindi siya magkakaroon. So, ito, tutok natin yung high tension wire. Tapos, on natin ignition. Titingnan natin kung magkakakuryente. Papakita natin sa inyo. So, zoom ko lang ng aking camera. So, ayun yung kanyang, ito yung kanyang spark plug. Tapos, yung high tension wire ito. So, itututok natin. Dapat pag pinush start, magkakakuryente yan. Sige nga. Up, isa pa. Okay na. So, ayun. Walang kuryenteng lumalabas patungo sa kanyang spark plug galing sa ignition coil. So, ayan. So, ibig sabihin, walang kuryente. So, ang i-check nyo dyan, itong kanyang connection sa kanyang CDI. So, check, una mong check dyan, ito. So, yung kanyang primary coil, dapat may kuryente yan. So, paano pag-check niyan? Lagay ka lang ng wire. So, lagyan mo siya ng additional wire. Ibuhol mo dyan. Tapos, yung kabilang dulo ng wire, talupan mo rin. Yan. Tapos, pag ni-start mo, kikiskis mo to sa metal part ng iyong motor. Yung walang pintura, dito, pwede rito sa may tornilyo, pwede dyan. Kiss, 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 kiss mo. Ngayon, pag may lumalabas na kuryente o spark, ibig sabihin, good yung iyong primary coil. Dito sa sitwasyon na to, good ang kanyang primary coil dahil bago yung kanyang stator coil. So, ayan. Pero ganun ang pag-check niya mga sir. Hindi ko na lang pinakita. So, ganun. Tapos, check nyo rin yung kanyang Ignition coil, dapat meron niyang kuryente kapag gumamit kayo ng test light. So, ayan. So, yung isang pin ng test light, lagay nyo sa positive. Yung isa naman, lagay nyo sa ignition coil. So, ayan. Etong yellow na may black. So, ayan. Meron siya. Tapos, ganun din naman yung ground. So, dapat iilaw rin siya kapag yan. So, ayan. So, ibig sabihin, good yung wiring niya. So, isa na lang hindi natin na itetest itong kanyang red na may white stripe. Ito yung galing sa pulser. So, ito yan. So, dito, tanggalin nyo tong bungkos na wire na to. May mga wire dyan. Makikita nyo dyan yung connection ng wire galing sa stator sa charging. So, ito. Hanapin nyo yung kulay. Blue na may white, tsaka itong red na may white. So, sila ay magkaruktong. So, magkaruktong yan. So, tinanggal ko na lang. So, itong red na may white, tsaka red na may white dito so galing sa inyong CDI, magkaruktong yan dalawang yan. Ito, tsaka to. So, ang gagawin natin dyan, dahil nga walang lumalabas na kuryente, maaaring may problema sa kanyang pickup coil o yung kanyang pulser. Pero, yun nga, sinasabi ko, pinalitan ng bago. So, ang gagawin na lang natin, natingnan natin continuity nito at saka ito. So, ulitin ko, tanggal na yan sa kill switch niya kasi baka may comment, kill switch. So, hindi yun. Ayan, tanggal na siya. Dapat aandar na yan kapag tanggal na to. Yung black na may white. So, ayan. So, ito yung kanyang pulser. So, tingnan nyo yung may continuity. Dito kasi, walang continuity dito sa line na to na magkaruktong ng blue na may white, wala silang connection. Pero dapat meron yan. Kaya ang pinaka-the best niyan, maglalagay tayo ng additional wire. So ayan na, naglagay ako ng additional wire dito sa blue na may white at nilagay natin dito sa red na may white. So yun, pulser connection. So tinanggal natin siya rito. Ito yung galing papunta to sa harness. So ito naman, magkaruktong sila. So ayan, binypass natin. So test natin ngayon ulit kung magkakaroon na ng kuryente. So pupush start natin ulit yung motor. On natin susi. Tingnan natin kung aandar na siya or magkakakuryente. So zoom lang natin para mas makita niyo mga sir. So ayan, sige, push start. So ayan. Kita nyo, umandar na yung motor. Ayan, may kuryente na. Ayan o. Ayan o. May kuryente nang lumalabas. Ayan ang sinasabi ko, kapag kahit tanggal yun, push start mo ulit.
So, ayan. So, ayan mga sir, nagkukuryente na, umandar na. So, okay na yon. Ang nangyari lang dito sa motor ni sir, so, nagpalit agad sila agad ng stator. Tapos, meron pang CDI, bumili rin si sir. Ang problema, hindi naman parehas ng socket ng kanyang CDI. So, walang problema CDI, walang problema stator. Ang nangyari lang dito, itong linya na to. So, ito kasi ang galing sa kill switch, itong linya na to. Maaaring naputol to, no, natanggal sa linya or dumikit na to, no? Dumikit na talaga siya sa ground wire, kaya hindi na mapaandar. So dito naman, kahit i-disable mo na rito. So disable na. So ayan. Pero hindi pa rin siya mapaandar. So ibig sabihin, nasa loob ng harness ang problema, maaaring nagdikit na yon. So ayan. May mga sitwasyon kasi na nangyayari yung mga sir na hindi natin inaasahan. Mga ganong pangyayari. So kaya kailangan talaga bago nagpapalit ng pyesa or ng isang pyesa sa motor, dapat tina-troubleshoot. So ayan. So kita natin sa inyo ulit, paandarin ko yung motor, no? Ikakabit ko lang yung kanyang spark plug sa kanyang spark plug. Yung kwako, ikakabit natin sa spark plug niya para mapaandar natin ng ayos. So ito mga sir, paandarin natin ulit na binalik lang natin sa kanyang kalalagyan yung kanyang kwako na lagay natin dun sa spark plug niya para mapagana na natin. So ayan. So ito yung kill switch niya, ito yung sinasabi ko sa inyo, kapag naka-disable to, aandar na yung motor mo. Kaya lang hindi mo siya may off kahit patay mo yun kanyang ignition switch. So, pakita natin. So, yan kanina hindi mapaandar. So yun nga, bago magpalit ng pyesa, aralin mabuti yung wiring, no, para hindi tayo lalakihan ng gastos. So yan. Saka hindi tayo mapaparami ng bayad sa labor. So dito wala tayong pinalitan. At troubleshoot lang natin. Kaya gumana yung kanyang motor. So ito yung sinasabi ko, yung kill switch. Kita nyo, tanggal siya, pero umaandar. Kasi baka may mag-comment nga, baka dito lang sa kill switch dito. So ayan, tinanggal na natin. Tinanggal natin kanina, hindi pa rin mapaandar. So ayan. Ngayon, patayin natin dito. So ayan, patay na yung susi, wala nang panel. So ayan, on, off. Hindi umaandar pa rin yung motor mo kasi nga yung kill switch putol. Walang papatay kasi nga pag AC drive, may kill switch yan. Pero once na dinikit mo sila, pinagdikit mo tong dalawang to, mamamatay yan, mag-off.
O, ayan. So, off na yung kanyang motor. So, kaya iduduktong natin ulit yan. Ayan yung para sa kill switch. So, yan mga sir, sana meron ako na ibahagi, no, pagto-troubleshoot ng ganitong klaseng problema sa mga Easy Ride 150 nyo. At kung may ganito man kayong klaseng problema about sa wiring, so dayuhin nyo lang ako dito sa GMA Cavite, Barangay Poblacion 5. So, Gawang Gelo Workshop, mga sir. Gawang Gelo Workshop. So, ayan. Message lang kayo sa aking FB page para malaman natin kung ano yung mga ipapagawa nyo bago kayo magpunta kasi schedule lang po tayo dito. So, ayan mga sir, tawagan natin si tropa, pakuha na natin yung motor, no, para may uwi niya na to at magamit.